Hello, magandang buhay, mga ka-vloggers. Sa JUN ABUCAL YouTube channel po ito. Kung bago po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos and follow po yung Kaharvey Channel 2.0 sa Facebook Reels and fan page and Facebook. Ito po yung tinatawag nating notice again and the acknowledgement receipt. Galing po ito sa Finance Division na inapprove na po yung burial. So dati po nakakuha kami ng 20,000. So ito po yon. Pupuntahan nyo po doon, mga ka-vlogger, sa PVAO office para makuha nyo po yung cheque. Ito pong burial na to ay ipinapangalan hindi po doon sa spouse. Kung halimbawa po ang naglakad ay anak o kapatid, o katulad ko, ako po ay naglakad, manugang po ako. Sa akin po ipinangalan yung cheque po ng burial, hindi po doon sa spouse. So ako po ang magpapalit din, isusurrender ko lamang po yung pera doon sa spouse na claimant. So nakalagay po dito yung aking pangalan, then care of the pangalan po ng spouse and the address and the zip number. So di nakatouch po dito yung check number, then ang date kung kailan po na-file at nakalagay din po yung amount ng representative check and burial benefits po to, naka-include po doon with the acknowledgement na return from the same office of the PVAO at the locality and the reference check was the duly received from the pensioner of the claimant. Yun nga po. Then ako po ang magpipirma dito. Then pipirmahin ko din po yung spouse na siya po yung claimant. Pero nakalagay po ako dun sa ibabaw, yung receive po, ako po yung magre-receive. Then ako rin po yung magpapalit. Ibibigay ko lamang po yung pera doon sa claimant, doon sa spouse. So meron din po siyang pangalan dito na nakasulat at papipirmahin ko rin po siya dito sa acknowledgement na to. Then ibabalik ko po ito doon sa finance, doon po sa PVAO para makuha ko po yung cheque at papalitan ko na po doon sa accredited bank na ibinigay nila sa akin. Ayun lamang po, touch all the bell para updated po kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Kung ito po yung sa mga bago nag-apply na namatay na yung veterano, so makakakuha po kayo ng claim. Yun na po. Kung sino po yung representative, may nakalagay sa special power of attorney, doon po nila ipapangalan yung cheque, hindi po doon sa asawa. Kasi po ako yung nakalagay sa SPA, Special Power of Attorney. So sa akin po ipinangalan din, nung nabariyahan ko na po, napapalitan ko, ibinigay ko lamang po doon sa spouse. Yun lamang po, and touch all the bell and follow the Kaharvey Channel 2.0 Facebook page, fan page, Facebook Reels.